This is our pechay Baguio. So this is the bottom part at pwede po natin i-cut dito banda para mas madaling kumuha ng dahon. Pero pwede rin po ang as is, like this. Kuha po tayo. And then, pag nakakuha na tayo, dito po sa part na ito, mag-fold po tayo ng bahagya around half to 1 inches. Like this. Oh, lutong. And then, slowly pull. Pull. Dahan-dahan lang po para hindi siya mapigtas. Mapigtas. Or maputol. Ayan. Tadaan! O, di ba? Ngayon, kung may mga nakausli po, pwede po natin tanggalin. Hilain natin ng mano-mano, isa-isa. And dahan-dahan din po para makuha natin ng buo. So, ito po yung nakuha natin. Sometimes, mas marami and mas mahaba. Depende na lang po sa paghila and maybe dun sa cabbage na meron tayo. So, ayan, ang magiging kalabasan niya, okay? So, yung iba, ang paraan ng paglilinis nila is kina-cut nila dito. So, bakit nga ba ganito yung paglilinis namin ng pechay? O bakit nga ba ganito ang paglinis ko ng pechay? Since hindi ako sure kung ako lang ba yung gumagawa nito or yung tita ko lang. Kasi, this knowledge was passed by my aunt. So, ang sabi niya sa akin, ang rason daw, kaya nila tinatanggal yung dito part, yung parang ugat-ugat is, number one, para mas madaling nguyain. Di ba? Kung kumakain tayo ng pechay Baguio is, meron yung matagal ma-dissolve ng ating mga ngipin. Matagal nguyain, like that. Minsan may sumasabit pa. And then, matigas. Mga ganyan. Yung kumbaga, naluto na yung parteng dito, pero dito sa part na ito ay matigas pa rin. So, hindi siya even kapag nailuluto. And second naman na reason is, we believe, as a farmer's daughter, na dito po naiipon yung parang nai-spray na mga insecticides, pesticides, or yung mga ginagamit sa garden na mga chemicals. So, it's better safe than sorry, di ba?